Magandang araw, Tamaraws! Ako si Rox Favela, maghahatid ng responsableng pamamahayag at serbisyo publiko ng tapat at totoo. Ito ang AdvoFiles. Ingay, kulay at suporta. Yan ang sumulubong sa mga manlalaro ng Far Eastern University o F E U sa pagdiriwang ng taunang TAMRally na isinagawa sa F E U Quadrangle ngayong araw, ikatatlumpo ng Agosto.
Opisyal na magbubukas ang University Athletic Association of the Philippines o U A A P Season eighty-seven ngayong taon sa ikapito ng Setyembre na may temang Stronger, Better Together. Nagtipon-tipon ang mga Tamaraw sa F E U Quadrangle upang ipakita ang kanilang suporta sa mga student-athlete ng unibersidad. Nagsimula ang TAMRally sa pangunguna ng F E U Drummers at F E U Drum and Bugle Corps na sinundan ng pagpapamalas ng talento ng F E U Cheerleaders at F E U Street Alliance. Isa-isa ring nagpakilala ang bawat koponan sa F E U Grandstand upang hingin ang buong pusong pagsubaybay at suporta ng F E U community sa buong U A A P Season eighty-seven. Pinangunahan nina U A A P Season eighty-six courtside reporter May Reyes at Season seventy-five seventy-six correspondent Judy Sarel Marcaida ang programa ng TAMRally bilang hosts nito.
Sa pagbubukas ng U A A P, ramdam na ang kaba at excitement ng bawat manlalaro na ipamalas ang kanilang galing upang makamtan ang inaasam-asam na kampyonato.
Ayon sa rookie player ng women's volleyball na si Melody Pons na kapatid ng dating F E U star player Bernadette Pons, mataas ang kaniyang kumpiyansa na kanilang maiuuwi ang ginto ngayong U A A P Season eighty-seven na bunga ng matinding pag-iensayo.
Palagi lang po nag-iensayo and um, disiplina po talaga sa sarili and manage, pagmamanage po ng ano, class ko and sa training.
Matatanda ang nagkamit ng silver medal ang F E U Lady Tamaraw sa preseason league ng Shakey's Super League na ginanap noong Hulyo at ngayon naman ay susubukang sungkitin ng koponan ang ginto sa V-League Women's Collegiate Challenge. Ibinahagi naman ni Cholo Anonuevo ng F E U Men's Basketball ang kanyang mga naging preparasyon sa kabila ng kanyang natamong injury noong nakaraang season.
Taking it day by day and uh, just staying in the present and focusing on how to get back to with my team and be available.
Kasama ang University of the Philippines o U P, isinagawa ang kauna-unahang torch lighting ceremony sa F E U na lumalarawan sa ipinakitang dedikasyon at pagpupursigi ng mga Tamaraw athlete. Hinikayat naman ng U A A P Season eighty-seven host school na U P ang bawat kalahok sa nasabing patimpalak na isabuhay ang tema sa pamamagitan ng paglalagay ng canvas na tatawaging The Unity Wall, kung saan maaaring ipakita ng bawat mag-aaral ang kanilang suporta sa mga atleta ng unibersidad.
Kaya sa papalapit na pag-arangkada ng U A A P Season eighty-seven, todo na ang preparasyon ng mga atleta upang magwagi sa mga palaro dahil para sa kanila, ito ang pinakamagandang paraan upang makapag-alay ng karangalan at pasasalamat sa ating unibersidad. Hinihiling din ng mga atleta ang walang sawang suporta ng mga Tamaraw dahil naniniwala sila na sa bawat laro, hindi sila nag-iisang sasabak laban sa iba't ibang pamantasan, ngunit kasama nila ang libo-libong Tamaraws para sa pag-abot ng iisang pangarap, iisang hangarin, ang ginintuang kampyonato ng U A A P Season eighty-seven. Muli ako si Rox Favila para sa AdvoFiles.